So yo, what's up guys? Ayan, so good morning, good morning, no? So papalipad tayo ng ating mga warriors. Ayan, so tamang-tama ang panahon. Hindi masyadong mainit. Alright, so let's go. Ganda ng cabinet nila. Alright. So, lipad, lipad, lipad. Ayun na. Tabuyin natin guys. Yun. Alright, nandun na sila. So, naiwan na lang itong may anak. Ayan o. Oh. Tama-tama panahon, no. So, abangan na natin mamaya pagbalik nila. So, ayan guys. So, nandito na yung dalawang kalapati, no. Ayan. Ayan yung puti, oh. Ayan yung brown. Ayun. Yun. Ayun sila, oh. So, abangan natin pagpasok. Mga ano yan, eh. Mga excited umuwi yung mga yan, eh. Ayun sila guys, oh.
Ate tayo dito.
Taas ng school. Ayun.
Ate tayo dito.
Pagod siguro. Tambay muna sila. Yan yung landmark nila eh. Diyan sila lagi dumadapo eh. Ayun yung kalapati natin, oh. Pasukin natin. Ang galing niya magpasok eh. Oh, di ba? Oh, ayun pa isa, bro, no? Ulit ulit.
Ulit, ulit. Walang trapdoor yan eh. Dire-diretso lang yun sa loob eh. Ayan lang guys, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan lang yung dalawa. Ang problema, yung nanay nito, yung asawa nito, lumipad doon sa bubong. Eh, hindi pa naman butcher yun. Malay mo, babalik. Sana bumalik, walang mag-alaga eh. Alright? So, hanggang dito na lang.